Yun, dali. Sa mga kuya. Yun, napakaangas. Diba?
Sizzling Tambayan, it's a good day mga kabarangay. May bago na naman tayong food tripa na nakita dito sa Lower Bicutan, Taguig City. Biruin mo sa halagang 155 pesos lang, eh mai-enjoy mo na yung unlimited rice, unlimited gravy, unlimited soup, and unlimited juice. At talaga naman kung naghahanap ka ng solidong tambayan na makakasama mo yung mga barkada, pamilya, at tropa mo at mahilig kayong mag food trip, bagay na bagay sa inyo tong place na to. Grabe, napakasolido. Kaya tara, food trip tayo. Ano yun, sir?
Ay, ito, 155 lang to. Tignan mo naman, oh, napaka-solid yung tapa na yan, oh. Tapos meron ka ng only rice, only drinks, tas only soup. Tapos
Dito nga tayo dinala ng gutom ko sa may Sizzling Tambayan. At matatagpuan to dito sa may 341A Lower Bicutan, Taguig City. And ang kanilang pinagmamalaking garlic beef. Grabe, napaka-solid yan, no? Sa halagang 155 lang, eh matitikman mo na tong garlic beef na unlimited rice, unlimited soup, at unlimited juice. Grabe. Kaya tara, tikman natin to. Yan o, tingnan nyo naman, napakasolido niyan. Meron ka ng french fries, meron ka ng vegetable, at talaga naman napakasolidong beef. Yun o. Sarap. Siyempre, kung malakas ka sa kanin, eh bagay na bagay sa ito. Nalo. Tapos, unlimited juice, oh. Kaya hindi ka mauuhaw dito. At kung mahilig ka naman sa sabaw, unlimited din yan. Panalo, di ba? Kaya tara, halina kayo. Dito tayo sa bagong tambayan. Busog ka na, nakatambay ka pa.
Si Tatin at ito po ang Sizzling Tambayan. Open nga po pala kami ng Monday to Sunday ng 6 p.m. po. Located po kami ng MLQ, malapit lang po sa may simbahan ng Lower Bicutan.
Yun. Thank you.
Tara na at pumunta na kayo dito sa Sizzling Tambayan na matitikman niyo po ang unlimited rice, unlimited soup at unlimited drinks po.